Higit isang libong pamilya sa Cagayan sumailalim sa preemptive evacuation.
Higit isang libong pamilya mula sa iba't ibang bayan sa Cagayan ang sumailalim sa preemptive evacuation dahil sa banta ng Bagyong Leon. Sa pinakahuling ulat, umabot sa isang libo dalawang daan at tatlumpu't walo na pamilya na binubuo ng tatlong libo dalawang daan at apatnapu't pito na individual mula sa tatlumpu't limang barangay sa bayan ng Baggao, habang apatnapu't dalawang pamilya naman mula sa tatlong barangay sa Santa Teresita ang inilikas bilang pag-iingat sa posibleng maging epekto ng bagyo. Ang mga barangay kung saan nakatira ang mga evacuees ay ang mga lugar na madalas nakapagtala ng pagbaha at pagguho ng lupa kapag panahon ng sakuna. Samantala, bilang paghahanda, nakaalerto na rin ang lahat ng rescuers at local, uh, local authorities mula sa iba't ibang bayan sa Cagayan, maging ang kanilang rescue equipments na gagamitin sakali man na kailangan nilang rumisponde sa posibleng paghagupit ng Bagyong Leon. Maliban dito, kasalukuyan din ang ginagawang pamamahagi ng ilang mga L G Us ng ready-to-eat meals at family food packs sa mga residenteng inilikas.